Ingat! Ingat!
Uy, ingat.
Uy,
Dito.
wala lang.
Kita nyo sa camera? Oo. Oo. Eto na nga at papunta na ako sa bagong exploration natin at nandito ako papasok ng MCX. Medyo kinabahan pa nga ako kasi kala ko walang load yung RFID natin. Buti lang nagbukas, kung hindi, hindi pa ako natuloy sa explore natin. At ngayon ko lang nalaman na meron na pala talagang Villar City. At ako'y namangha at nagandahan sa aking nakita dahil napakaganda pala ng tanawin dito para ako nagpupunta ng Tagaytay.
In 200 meters, turn right.
So actually, feeling ko naliligaw na ako kasi hindi na ako pamilyar dito sa mga daan dito. Pero nagtitiwala na lang ako kay Waze. Bahala na. At kung sakaling merong atraso sa inyo, isa sa mga tropa ko, eh ito yung daan papunta sa kanila. Para pamilyar kayo, ito yun, ito yun, ito na yun eh.
Ponggoy sumusugod kahit natatakot.
Hello YouTube, it's me again, Ponggoy, at ito si Yeah, mag-e-explore kami ngayon.
Adventure Daks!
So, Iteng, tayo mag-e-explore.
Hi.
Tumingin ka sa daan. <laughs> So, ito na. Ito yung ano, ito yung pinto.
Ano, ayun ba yun? Diyan ba kayo?
Ayan.
Ayun na.
So, habang naghahanda ang lahat, ay nakakita kami ng isang homeless na lalaki at kami ay binebentahan niya ng kape. Murang-mura lang benta niya ng kape, 500 isang baso. Napaisip tuloy ako kung siya ba isang homeless o isang scammer talaga. Dahil wala naman kami magagawa, siya lang may tindang kape dito at mukha naman siyang mabait. Naengganyo kami sa sinabi niyang may espesyal siyang nilalagay, iba daw ang tama ng kape niya. Umorder na kami ng 7. At ito na nga ang ating explore. Kasama nga pala natin si Sir Teg TV, Boss Benok TV, at Adventure Daks Explore.
Hindi, pero ano ako is, yung speaking of yung dun sa na-captured na babae, nung unang sabak namin dito sa lugar na to, ano talaga, meron talaga rin kaming narinig dito.
Oh?
May humihinga.
May humihinga.
Huh.
Humihinga?
Tapos, may, ang lakas nun eh. Ang lakas nun. Saan pintuan yun?
Anong sabi? Ah, ganun.
Oh, may gumana talaga ako is. Ang lakas. Legit, legit, promise.
Noong nag-explore ako dito, parang dito banda yung...
Ito yung kuya. Ito.
Ay, ay, shoot!
Juice, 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 juice.
Nakita niyo?
Grabe ka naman ako is Daks.
Hindi ko alam, nagulat lang ako.
Grabe ka naman ako is Daks.
Sige, sige Daks, ano nangyari? Ano nangyari? Ano nangyari?
Sige, is Daks, ano nangyari?
Kwento mo.
Kwento mo.
Kwento mo.
May dumaan.
May dumaan.
Tapos nagulat ako. Tapos nagulat din kayo.
Nagulat kami doon sa gulat mo eh.
Si Daks ang nagulat eh.
Gulat ni Chris Daks.
Dito yung ting.
Alam niyo si Chris Daks, bihirang na ano yan.
Saan?
Ano?
Huminga, ting.
Ay, oh, dito yun.
Ay, yun yung huminga?
Anong hinga?
Parang lalaki.
O, pasukin mo.
Hindi, kinukuha ko yung video ito.
Lalaki? Oh, dito ako.
Oh, yun, sige, sige, una ka.
Pwesto-pwestuhan tayo. O, dito ako.
Oo, yan. Oo, sa gitna ako.
O, ikaw dyan ka.
Ayan, oo.
O, di ikaw papasok.
Medyo.
<laughs> Ikaw papasok.
<laughs> Ba't ako? Ba't ako?
<laughs> Ikaw sumigaw kanina eh.
Oo, ikaw sumigaw kasi sisigaw, di ka kasi
<laughs> Diyan, tao ba dyan?
O, tao dyan.
sisigaw. Oo.
Hindi, matapang yung Sir Dax eh.
Oo, matapang yan.
Kilala ko yung Sir Dax.
Tatawagin bandak siya kung matatakotin yan.
Kaya nga.
Ano nga? Ito may mahihinga. Ah, yung pala ba't may hihinga ito?
O, diba? Kuha mo si Daks. Di kuha mo kami lahat ng pagpasok.
Ay, sige.
Ah, okay.
Oh shit, may hihinga dito.
Ikaw, tumagos ka?
Saan dito?
Oo, tumagos ko puta. O, ikaw naman.
Ay, di piso pala yun.
Ah.
Dali.
Ay, puta, alam ko mangyari.
Putay na mo, dalian mo.
Pero di ko na-gets eh. Di ko na-gets sa una eh. Di ko na-gets eh. Pero naalala ko nga pala. Ano?
Magulat sa akin eh.
Ah, ito.
Ba yun?
Abo? Best friends? Oh, pinoprotektahan tayo niyan.
Aba, oo.
Di, tingnan niyo, may tinitignan siya.
May titignan siya, oo nga oh.
Oo nga. Tingnan mo, Bino. Kung ano tinitignan niya.
Tingnan mo, niya.
Yung tinitignan yung pusa.
Tingnan, titignan niya yung pusa. Tingnan mo. Oo na, hindi na.
Ako yung tinignan ng pusa. Nung tatay tinignan yung buto sa akin kanina.
Titignan siya sa malayo. Ito, ito. Yung pag meron siya dyan.
Yung cameraman ka dyan.
Oo nga yan.
Uy.
Si Joko, dito may nakitang babae si Joko.
Oh?
Oh, dito.
Ay, may nakita siyang babae.
Oo.
Nung last na nag-explore siya dito, nung nakatayo siya dito, may nakatayong malaki, malaki kulay itim dito sa kanya.
Oo. Malaking kulay itim.
Dito may nakita si Joko, tapos punta natin yung babae. Hindi siya yung babae.
Ay, nakita rin namin yun.
Ba't parang excited kayo pag babae?
Ay!
Oo. Siyempre, ganda.
Nakita rin natin kanina yun.
Oo.
Siyempre, kaysa naman excited ka sa lalaki.
Oo naman, ang hirap nga naman nun.
Sa bagay, tara, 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 tara.
Ako gusto ko lalaki.
Ang hirap nun pag sa lalaki ka excited.
Oo.
Dito banda yun eh.
Fencing.
Fencing, ano fencing?
Chiching, chiching.
May tao yata dito.
Tao ba dyan?
Silipin mo natin.
Silipin mo nga, Ting. May tao ba dyan?
Saglit ito dito sa butas.
Ayun yung butas.
Tao.
Ano yun?
<laughs> Sa mukha ko pa, kuya Gago.
Hindi may kama.
Ay, may kama.
May kama dito. Ano kama? Ano yung mga plato dito? Tignan mo, pasok ka na.
Pasok. Puro kayo kalokohan.
Parang may natutulog.
Ayusin niyo.
Ayusin niyo naman.
Parang may natutulog doon.
Pumasok ka. Te, Menok.
Ayoko.
Parang may natutulog doon.
Oo, oh, siyempre may kama eh.
Oo. Ay, siguro na may natutulog doon ng may araw tapos.
Pag umaga.
Umamin ka.
Ha?
Maming ka na, kuya.
Ano?
Dito ka nagdadala ng ano, no?
Maming ka na.
Ay, oo nga, no.
Yung flashlight mo.
Di, dalawang kambing lang yun.
<laughs> Ang dalawang kambing.
<laughs> Paano yun?
Pinasa ko dyan.
Kaya pala yung kambing paglabas, hirap na lumakad.
Pinasok mo dyan.
Ika-ika. <laughs>
Sa nakahawak na sa sungay.
<laughs>
Hanip.
Sakit lang, napasandal ako.
Ano?
Putang dami lang.
Ay, <laughs> kalokohan mo kasi. Ayun o.
Kinakabahan kasi si Benok sa mga tanong niya.
Kaya nga, si Kuya Ponggoy, lagi na lang may ano eh.
Oo. Lugi, lugi, lugi. Ano ka na?
Ba't kasi dumikit ka?
Ay, gago.
Uy, ang kate niyan.
Tabi-tabi po.
Oo, tabi-tabi po.
Katingan.
Ano to, Ting?
Guyabano?
Guyabano.
Guyabano. Mamumunga na siguro.
Kaya ano niya lang.
Oo. Iniiba mo ng usapan eh.
Wala ka, Ting.
Tara, tara, diretso lakad.
Usapang kambing na eh.
Ito, parang may ano dito. May kwarto rin dito.
Ito nakapadlock. Huwag na natin siguro buksan.
Dito yun. Bubukasin kita sa.
Sabi na.
Uy.
Oo nga, di niyo narinig yung ano, kalampag.
May babae nakaitim.
Seryoso? May, kaya,
Hindi, sinulag ko yan eh.
Ay puti, may humawak sa ulo ko.
Hindi, kinikilabutan ako.
Uy, may humawak sa ulo ko.
Hindi nga.
<laughs>
Hindi, tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Nag-explore lang po kami.
Explore lang po.
Nagugulo ka.
Uy, gagi ko, humawak sa ulo mo. Kasi kung sumayad ka doon, gagalaw yun.
Hindi, ang layo ko. Nandito ako eh.
Yan siya.
Hindi, tsaka kung sumayad ka nga dyan, gagalaw yan.
Oh shit.
Uy, shit.
Siguro may, hindi siguro may ano, may tabi-tabi po sa
Dito nga yung sabi
Tabi-tabi.
mga ano.
ko kay Chris Joko, may nakatayong malaki sa kanya eh.
Kung may sapot man, nakadaan na ako eh.
Ano yung sabi niyo dito?
May parang gumanon, no?
Bubukas pinto.
Ha?
Tapos may bubukas pinto dito, tapos may ano dyan. May umano sa ulo mo.
Oo, gumanon.
May humawak sa ulo.
Narinig niyo? Wala mo siguro, tara.
Ito may inaantong pusa. Ano?
Hindi, may binabantayan tayo ng pusa eh.
May naisip, hinahanap.
Nahanap siya eh.
Hinahanap siya eh.
Oo, diretso tayo. Pabayaan mo siya pag...
Yung mukhang nahanap niya na.
Tao po.
Alin?
Kung saan siya tatay. <laughs>
Tao po.
Uy, baka may sumagot dyan.
Ay, sumagot niyo kay Daks.
Uy, gagi.
Uy, putong.
Oh shit. Tingin.
Hindi, baka hindi. Pag umaga may napasok.
Oo, pag umaga may napasok.
Ay, oo, baka pag...
Kaya sa ilalim.
Oh, ito may babae!
Ay, babae.
Babae nakaitim.
Ay, may babae na.
Oo nga.
Kita nyo?
<clears throat> Sarado mo na't baka...
May babae.
Pasukin mo, sige.
Sige, pasukin mo.
Pasukin mo, Ting.
Matapang ka, di ba?
Sino babae yan?
Tinan mo, tinan mo.
Ikaw naman, Ting.
<laughs> Pag babae talaga, tinignan talaga.
Pag babae talaga.
Ah, si Kim Chiu.
Sige,
Kung mapapansin nyo, isasara sana ni Daks at ni Benok yung pinto kaso parang nakahalata si Teng. Buti nang matalino si Benok, nakakuha kagad ng palusot.
Pasok tayo.
Papasok tayong lahat.
pasok tayo, sige.
<laughs> Malabas na.
Tumalon sa bintana.
Ang husay.
Gago, no?
Nilaran niyo pa ako, ah.
Ang lupit mo, tumalon sa bintana.
Taas ng Ting, ah.
Ito kwarto ni Teng to.
Kim Chiu.
Oo, kasi single si Teng eh.
Oh, si Kim Chiu.
So ang crush niya si
Grabe.
Oo.
Kim Chiu.
Kaya si Kim Chiu pala yung ano mo, ah.
Oo, yung isa kay Benok. Oo.
Medyo masakit sa tuhod yun, ah. <laughs>
Oo.
Tumalon sa bintana.
<laughs> Basta bakit bewang ko kanina?
Ang lupit.
Si Kuya Ponggoy naman.
Ah, okay, kaya-kaya
Ano ako naman?
Ayan.
ni Chris Joko.
Okay, nandito na po nagtatapos yung ating video.
Kanina nga, nagmala action.
<laughs> Anong kubo ba?
Isa yung kubo.
Ayun.
Saan yun?
Napunta mo rin yung kubo doon?
Andun pa yung kubo.
Pero napunta mo, napasok mo.
Bandang dulo pa eh. Hindi. Hindi ko naman pinasok eh.
Baka kasi may tao kasi.
Kubo?
Hindi, gusto punta natin.
Hindi, silipin lang natin.
Marami tayo ngayon. O tara, ngayon marami tayo.
Para lang.
Doon yan eh. Sige, una kayo.
Una ka, ikaw nakakalam.
Hindi, una kayo.
Hindi ko taga dito eh.
Hindi, taga dito si...
Hindi mo taga dito. <laughs>
Sino taga dito?
Wala.
Hindi una kayo.
Hindi agad niligtas agad yung sarili niya. Hindi ako taga dito.
Taga dito eh.
Ay, hindi ka ba taga dito?
Uy, alam niyo ba yung sa ano? Yung may video sa Mindanao na ganito rin yun eh. Oh.
Ay, oo, no.
Yung may mga aswang.
Bigla may sumisilip, ano.
Oo.
Eh, paano kung may kalahating ano dyan?
Ren, akin mo nga ulit.
Aktingan mo, aktingan mo, aktingan mo.
Paano?
Yung aswang.
Yung mga aswang, aswang.
Ah!
Yuyuko ka lang. Oh.
Ah! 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 Ah!
<laughs>
Hindi, natakot ako eh.
Aswang. Oo.
Lasing yata yung aswang natin.
Low budget.
<laughs> Low budget.
Eh, pero ang delikado rito kaya, mamaya may putol na katawan dyan.
Ba't umuo?
Oh.
Oh.
Anong gagawin mo?
Bubudbura mo asin.
Ay, mali.
Ano?
Ano?
Cheating, alam mo gagawin natin doon. <laughs>
Yari ka talaga.
Yari ka na.
Ang ina mo, virgin cheating. <laughs>
<laughs> Iuwi na ni Teng, putol ang katawan eh.
Uy, yun.
Ito yung virgin pa yun, no?
Inuwi na nga.
Okay.
Puting, doon na sa kubo, ting.
Ano?
O, kubo na.
Kubo na ba tayo sa kubo?
Parang pag virgin ka, matapang ka, ganun.
Oo.
Oo, yan si Teng.
Oh, kaya pala ikaw nauuna eh. Takot na itong lugar na to, oh.
Ambience, no?
Oo, ang galing.
Nakakatakot, biglang nakakatakot, biglang yung ambience. Dito ka
Biglang lumamig.
Oo, lumalamig ng...
Parang may nakatira na dyan eh.
Hindi nga, may nakatira dyan.
May kubo ba?
Hindi, may ano dun yun. May bahay.
Asa ba ang kubo?
Hindi, subdivision yung kuya, yung kabila.
Kaya ko sila na.
May dumaan kanina. Ala, uy.
Hello, nawala yung kubo.
May nakita ko yung kubo, pero ano?
Gago na walo.
Ay, eh.
So may kubo kaming hinahanap, hindi namin makita.
Gain tayo.
Oh, sa bagay.
Oo. Delikado na yan.
Tara, tara, tara.
Tara, balik na tayo.
Baka
Tara, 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 tara.
Huwag tatakbo kami. <laughs>
<laughs> Teka, teka, hindi ko alam ang
May paltik. Dito, dito, dito. Gago, may paltik.
<laughs> Ang layo.
Malayo, malayo pala nito. Gago kuya, ganito yung sa mga wrong turn.
Narong turn tayo.
Ay, ito yung maganda yung, tinan mo, maganda yung, pag dito ka galing, maganda yung itsura ng ano, tinan mo.
Saan?
Oo, kay Ponggoy ito.
Yung nung ano, bahay, ayun oh.
Oo, ano.
Kita mo.
Ito, tira mo.
Ayun oh.
Pang thumbnail na pang thumbnail eh, no?
Pag thumbnail, eh, no? Kita mo dito. No?
Oo.
Ito, kay Ponggoy, ano mo to, cut mo to.
Yes.
Sige.
Ayun, gundo.
Tao ba dyan?
Ay, hindi. Si Daks pala, patatalunin muna natin sa ano. Sa bintana.
Ay, hindi. Tumalon na ako eh.
Tumalo na kami kanina lahat eh. Ikaw na lang, hindi pa. Ay, sampulan mo. Gagayahin ni Daks.
Tumalon ako dyan kanina, masakit pa tuhod ko.
Hindi mo na kaya.
Oh, yan.
Dito lang, sa loob ka. Tatalon ka dito.
Ah, dito ba? Dito. Sige.
Oo. Doon ka sa loob para.
Kailangan ko kaya.
Ito, hawa nyo.
Paano ba ito? <laughs> Ito.
Yan, yan, yan. Magpapa-action star po si Chris Daks, guys.
Hindi, dito.
Saan ba? Palabas doon?
Oo. Oo. Oo.
<laughs> Narinig ko parang kumanto yung tuhod. <laughs>
<laughs> Wala, hindi.
Aray.
Isa pa, take two.
Diba, take two, take two.
O si Beno.
Benok, Benok.
Sa tuhod ko eh.
Ay, oo, kaya ng kuya ko yan.
So, kaya mo na yan.
Ang galing-galing niyan.
Okay.
Awa.
Ang galing-galing niyan.
Ready?
Ay, may blente ka na, ha?
Ready.
1, 2, takbo na!
1.
Takbo! <laughs> Bilis mo talaga eh, no?
Okay.
Sisi.
May parang iyak ng babae.
Dahan-dahan ka kasi.
May parang iyak ng babae.
Oo.
Parang gumanon.
Dito, dito, dito.
Hindi na narinig.
Saan? Dito daw. Dito narinig ni Benok.
Diyan ba? Hindi ko narinig.
O, laging dito meron. Sa lugar na to.
Yung video ko to, yung dito yung may ilaw na bata eh.
Oh shit. Ha?
Dito, dito. May nag-hello.
May ano?
Oh.
May ano bata?
Meron yun nag-ilaw dun sa
Hello?
Dito.
Eh, puntahan mo.
Sige.
Ayoko.
Hindi.
Iwanan niyo ko.
Hindi.
Kilala ko kayo.
Hindi ka namin iwan.
Ako pa.
Di, wala pala.
Wala. <laughs>
<laughs> Script lang.
Wala pala nag-hello.
Hindi ba nag-hello?
Ang sakit. Ang sakit mo sa box.
<laughs> Wala na.
Biglang nawala. Opo.
Ito po ng pito niyan.
Tao po, ang lawak niyan.
Eh, saging po.
Wala
Gandang thumbnail ito, Kuya
Ah, oo,
doon, wala doon.
Ponggoy, oh.
Kuya Pong, pan-thumbnail yan.
Usapin mo.
Ba't niya sa akin nakatapat lahat ng camera niyo?
Di, parang ano yung may-ari ng ano, lupain.
Oo.
Nakikita niyo lahat nang natatanaw niyo.
Kaso bumisita kagabi.
Ah.
Lupain ko yan. Oo.
Ah, hindi pa yung...
Eh, wala kayong nakikita gabi.
Oo, wala yan.
Wala akong lupa. Sa totoong buhay.
Eh, sino, ano, kasambahay mo ba yun?
Wala, kaya natin dyan.
Nakaputi doon sa datingan?
Ay, puta. <laughs> Saan? Saan? <laughs>
<laughs> Dai.
Day! Uwi na, maglalaba pa.
Ano oras na ba?
Lalaba pa.
Alauna na.
Alauna na.
Hindi natin
O, dito tayo pag ganun.
Una ka na. Lupain mo to, ikabisado mo to.
Wala ba ahas dyan?
Malabo mata ko. Hoy, Ting! Dito ka.
Oh, Ting, ikaw yung bida eh.
Saglit lang.
Ikaw ang naka-shorts eh.
Ikaw yung bida eh.
Nilalamok nga kami.
Nilalamok nga ako. <laughs>
Ikaw yung naka-shorts para pag natuklaw, ganun.
Oo. Para alam mo kung masakit.
Sawa.
Ano sacrificial lamb?
Oo, pag masakit, ano yun?
Oo.
May lason.
Pag tuklaw ka raw, sisip-sipin.
Mm.
Oo. So, saan ka raw matuklaw?
Yeah. Siya. <laughs> Anong yeah?
Oo, tapang ni Ting, oh.
Oh, tapang talaga ng Ting, oh.
Grabe talaga oh. Kala mo totoo oh.
Hmm.
Kala mo, tabi-tabi po.
Kala mo strong oh, kaya kayo iniiwan eh.
Talaga meron talaga.
Wala.
Kaya nga eh, yung ano rin sa akin eh.
May umaan sa ulo ko.
Baka insekto.
Ay, hindi, meron ba?
Wala. Wala. Shit, may nakita ko.
Ay, puta.
Hindi nga, ano?
Dito, may naglakad na itim.
Uy.
Uy.
Dito, dito sa dulong saging na to.
Hindi nga.
Puntahan mo nga kung meron.
Ayoko.
Kung meron niya kuya, pupuntahan mo yan.
Hindi, wala pala.
Oo.
Walang ka.
Malanggam.
Hindi, meron nga. Hindi, sige,
Hindi yan.
Eh, di puntahan natin. Teng, mao.
Hindi nga, seryoso. May nakita ka itim?
Itim lang. Lagi naman gano'n.
Last time meron talaga. Itim.
Kaya yung mga nakikita mo.
Itim na malaki. Parang dahan-dahan pa ang naglalakad.
Dandahan lang. Hindi, pati ng paa. Oh, shit!
Okay, ayan. Yan ay babala na. Huwag na tayong tumuloy.
Hindi kumakagat, tara.
Tara, tara. Doon tayo.
Uy!
Ano?
Teka, teka.
Saan ka punta? Hindi, tara, tara. <laughs> Niloloko ka lang namin. Una ka na.
Ang kape.
Ang hirap na magkaibigan.
Papunta saan?
Paingkantadia.
Papuntang Biringan na yata ito ah.
Ano ito?
Oh.
Parang mga nakatira na. Eh.
Hindi na ano, nakakatakot na pag ganitong puro sagingan. Parang may nakasilip na sa mga puno.
Sabi nga nila pag may sagingan kasi ano, may babae, may white lady sa halos doon.
Oo.
Dito, may white lady daw.
Kasi nga itong lugar na to, dump site daw to ng basura.
Tapos may mga tapunan din ng tao.
Tinatapon tao mga patay dito talaga.
Oo. Yung iba dito na nililibing daw.
Kaya ngayon, nung itong subdivision na to na-abandon, wala nang bumili kasi nga yung ilalim niya basura kasi. So parang mga mandidiri yung titira, parang ganun.
Ah. Lahat naman ng subdivision ganun ah.
Tapos may baka may mga nakabaon. Tapos baka may mga nakabaon-baon pa sa ilalim.
Oo.
Eh, may naglalakad oh.
Oo, baka may nakabaon.
O dun nga, sa may sinabi mong may dumaan.
Narinig mo? Oh.
Ano yun?
Oo, dito. Narinig niyo?
May naglalakad nga.
Meron nga, dito rin. Dito rin banda.
Tao po.
May marinig ka sa mga edit niya.
Tao ba dyan? Creepy.
So ayun guys, may naglalakad na po.
Ano oras?
Ay, putang ina mo.
Aray ko, ano?
Bakit? Oh, yung tuhod. Ay, may necro tayo, gusto nyo?
Pwede.
Saglit lang kahit mga ilang
Pwede naman.
Saglit tayo necro.
minuto lang.
Yan, saglit na negro.
Dito na mismo.
Pakinggan natin kung ano. Kasi dito may nagparamdam eh, naglalakad eh, paligid na natin.
Ha. Pero lagi nga, kanina pa yun, ano?
Oh.
Oo, quiz.
Nasunod.
Necro tayo. So gagamit tayo ng necro ito pang communicate sa mga hindi natin nakikita ng mga multo, engkanto.
Ay, magne-negro kami.
Pwede silang magsalita dyan, mga engkanto.
Oo, oh, pwede yan.
Negro, guys.
Magandang madaling araw.
Uy!
Ay.
Uy! May nakaputi dun!
Oh shit!
Ano yun?
Gagi! May nakaputi dun!
Ano yun?
Saan?
Kita ng camera.
Sino yun?
Gagi! May nakaputi dun, promise!
Hindi nga.
Yung kita, oh.
Tao dyan?
Yun.
Okay, sino yun? Tao ba dyan?
Saan ba?
Yun, oh.
Kita nyo sa camera?
Sino yun?
Hindi, baka ano lang yan.
Yan.
Ano? Hindi, may ata gumalaw dun. Sino yan?
May kasama ba kami ngayon dito?
Teka, wala na tayo. Pakinggan natin to.
Magandang gabi. Hello daw.
Hello?
Hello daw.
Hello? Hello?
Hello.
Hello?
Marami ba kayo dito? Engkanto ka ba?
No? Ano daw?
Baka kaiyak.
No. Kaluluwa ka ba? Tumutunog talaga dun. Narinig ko tumutunog sa likod mo. Ponggoy.
Kanina pa yun.
Hindi nga.
Oo. Mayroon something dun sa likod mo.
Hindi ba ito? Ginagawa mo?
What?
Naiiyak.
Ay, may ihi oh.
<laughs>
Oo, maihian mo si ano dyan.
Tabi-tabi po, Nonoy.
Okay lang ba umihi? Hindi.
Hindi daw, kuya.
Oy, hindi.
Hindi daw, uy. Umihi ka kasi.
Sorry.
Hmm?
Sabihin mo, sorry master.
Uy. Ay, no, uwi oh.
Sorry, Master.
Uwi daw.
Uwi na.
Lakas oh. Bago kami umalis, may gusto kayo sabihin sa amin.
Teng?
Uwi ulit oh. Teng tas uwi.
Teng uwi. Teng uwi ka na daw.
Uwi na ako.
Leave daw. Oh, leave. O, sige po, maraming salamat.
Okay, maraming maraming salamat po.
Alis na rin po kami. Bye-bye.
Huwag na kayo susunod, ha?
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Tumimik no.
Parang bumabay kayo, bye-bye.
Uwi na naman oh.
Uwi na talaga, tara na.
Bye-bye.
Bye. Saan tayo? Teng.
Ingat! Ingat!
Ingat.
Dito, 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 dito,
Dito, dito.
Uy!
Doon ka!
Wala lang! Saan tayo? Uy,
Saan ba?
Dali!
Nanak mo na talaga. Hindi na kinaya.
Ingat daw? Ano sabi?
Ingat.
Ingat daw?
Wala akong susunod. Nanak mo na siya doon.
Tara, okay na yun.
Tara.
Yun, huwag kakalimutan subscribe guys si ano, si Pong Rino. Yun no.
Hello.
Ayan.
Oh. Tapos si
Subscribe ka sa Teng TV guys ha. Subscribe.
And don't forget to subscribe. Daks. Adventure Daks.
Kay Quiz Jack! At kay Quiz Ponggoy. Yan ha.
So, natakbo na si Benok.
Wala si Benok.
Sabi, ingat daw.
Bigla nawala.
Narinig daw ingat.
Ciao.
Nung paalis na tayo.
Grabe yun.
Guys, huwag niyo kalimutan yung like,